Ngayon, aking i-recap ang anime na The Hidden Dungeon Only I Can Enter. Ang kwento ay nagsisimula sa isang lalaki na nagngangalang Noir Stardia na ang ranggo ay pinakamababa bilang isang noble. Nagpasya siyang maging isang tagapamahala ng aklatan ngunit sa kanyang unang araw sa trabaho, ipinaalam sa kanya ng kanyang ama na ang anak ng isang mataas na ranggong noble ang kukuha sa kanyang trabaho. Wala silang magagawa dahil sila ay mababang ranggo lamang sa mga noble. Pagkatapos, iminungkahi ng kanyang mas bata na kapatid na si Alice na sumali ang kanyang nakatatandang kapatid sa exam ng Hero Academies at Trents. Matapos magtapos doon, maaari siyang maging isang monster hunter o isang knight. Nakita ni Noir ang kanyang kaibigan noong kabataan, isang magandang dalaga na may malalaking dibdib. Ang pangalan niya ay Emma. May kakayahan si Noir na i-summon ang isang dakilang sage na may kaalaman sa lahat tungkol sa kanilang mundo, pero kapag ginamit niya ito, siya ay nakararamdam ng matinding sakit sa ulo. Natuklasan ni Emma na ang halik mula sa isang dalaga ay maaaring mawala ang sakit sa ulo. Agad tinanong ni Noir ang dakilang sage kung paano magiging mas malakas upang makapasa sa exam ng Hero Academy. Iminungkahi niya na si Noir ay mag-explore sa tagong dungeon. Pagkatapos gamitin ang kakayahan, si Noir ay nakaramdam ng matinding sakit sa ulo. Hinalikan siya ni Emma upang mawala ang sakit. Pagkatapos nito, nagtungo si Noir sa tagong dungeon mag-isa. Binigkas niya ang salamangka na natutunan mula sa dakilang sage upang mabuksan ang dungeon. Habang tinitingnan niya ang dungeon, narinig niya ang boses ng isang babae sa kanyang isip. Sa pagtutok sa boses, natagpuan niya ang isang kwarto na may magandang babae. Ipinaliwanag nito na siya ay isang S-rank adventurer na nagngangalang Olivia at siya ay natrap sa dungeon ng 200 taon. Kung ang kadena ay mapuputol, mamamatay siya. Ipinahayag ni Noir kung bakit niya tinitingnan ang dungeon. Gusto niyang maging mas malakas upang makapasa sa exam ng Hero Academy. Binigyan siya ni Olivia ng mga kakayahan. Ang kakayahang lumikha ay maaaring lumikha ng anumang kasanayan na maisip niya. Ang kakayahang magbigay ay maaaring mag-imbak sa iba ng mga kasanayan na kanyang nilikha. Ang kakayahang mag-edit ay maaaring baguhin ang mga kasanayan ng iba. Gayunpaman, habang mas malakas ang kasanayan na nilikha ni Noir, mas maraming life points ang nagagamit. Maaari niyang mabawi ang kanyang mga puntos sa pamamagitan ng paggawa ng bagay na magbibigay sa kanya ng kaligayahan. Sinubukan din ni Noir ang kanyang kakayahang lumikha sa pamamagitan ng paggawa ng mga bala mula sa bato at pagtalo sa mga slimes doon. Pagkatapos nito, pinuno ni Noir ang kanyang mga life points sa pamamagitan ng pagtulog sa kandungan ni Alice. Hindi lamang iyon, niyakap din ni Noir si Emma upang makalikom ng mas maraming life points kaya makakalikha siya ng judgment skill na nagbibigay daan sa kanya na malaman ang lahat ng impormasyon tungkol sa anumang nilalang o bagay. Sa araw ng pagpasok sa akademya, bumuo ng koponan sina Noir at Emma upang hanapin ang mga ito. Subalit, gusto ni Noir na mag-isa na pumunta sa isang tagong dungeon upang makakuha ng rare materials, kahit pa malakas ang kalaban. Nagtagumpay si Noir na talunin ito, malaki ang pagtaas ng kanyang antas dahil dinala niya ang material mula sa namatay na Reaper Monster.
Dahil dito, nakuha ni Noir at Emma ang unang pwesto sa exam. Bagaman matagumpay na nakapasa sa exam, ang bayad sa Hero Academy ay napakamahal. Dahil mataas ang bayad at mababa ang kita ng kanyang pamilya, nagpasya siya na kumita ng pera sa pamamagitan ng pagiging adventurer. Nagparehistro si Noir sa Adventurers Guild at tinulungan siya ng receptionist na si Lola. Nakita ni Lola ang mga kasanayan ni Noir at siya'y naulat dahil ang mga kasanayan ay katulad sa kasanayan ni Olivia, na dating naging numero unong adventurer. Dahil dito, itinuturing si Noir bilang tagapagmana ni Olivia. Pagkatapos ay iminungkahi ni Lola kay Noir na tumanggap ng misyon upang hanapin ang isang makulay na tipaklong upang kumita ng maraming pera ng mabilis. Ginamit ni Noir ang tulong ng dakilang sage upang malaman kung saan matatagpuan ang makulay na tipaklong. Bigla ang nagalit si Emma dahil hindi siya isinama ni Noir. Tinulungan siya ni Emma na mahuli ang makulay na tipaklong at binawasan ang kanyang sakit sa ulo sa pamamagitan ng halik. Nakakuha sila ng sapat na tipaklong at bumalik sa guild. Nakita ni Lola ang kahusayan ni Noir kaya siya ay naging interesado sa kanya. Binigyan siya ni Lola ng bagong misyon, talunin ang malaking kuneho. Agad silang nagpunta sa lugar ng misyon at nakaharap ang mga goblin. Habang nakikipaglaban sila sa mga goblin, biglang lumabas ang isang level 24 na malaking kuneho. Nagdesisyon si Emma na labanan ito mag-isa. Matagumpay niyang iniwasan ang lahat ng pag-atake ng malaking kuneho ng may swerte. Subalit, natalo siya ng kuneho at malapit na siyang mamatay kung hindi siya nailigtas ni Noir gamit ang isang malaking bato. Nagtago sila mula sa halimaw. Naging desperado si Emma dahil hindi niya masaktan ang katawan ng halimaw. Balak ni Noir palakasin pa ang kakayahan ni Emma, ngunit kakailanganin nito ang maraming life points. Pinuno ni Noir ang kanyang life points sa pamamagitan ng mahinahong pagkagat sa tainga ni Emma. Dahil dito, malaki ang pagtaas ng kanyang life points at napalakas niya ang kakayahan ni Emma hanggang sa matalo niya ang malaking kuneho. Matapos matagumpay na matalo ang malaking kuneho, bumalik sila sa guild. Ipinamahagi ni Mor ang karne ng malaking kuneho sa lahat sa guild at sila'y nagdiwang ng magkasama. Tumaas pa ang life points ni Noir dahil sa kahalagahan ng karne. Matapos tapusin ang dalawang misyon, kumita siya ng sapat na pera para makapag-enroll sa Hero Academy. Pagkatapos ay nakilala ni Noir si Maria Fauna Albert, ang anak ng pinakamataas na noble. Nang suriin ni Noir si Maria, mayroon siyang napakadelikadong sumpa. Kung hindi ito gagamutin, mamamatay siya pag 16 na taon siya. Sa klase, malaki ang pagmamaliit at pandidiri ng mga mataas na ranggong estudyante kay Noir dahil siya ay mababang ranggo lamang. Samantalang, sikat si Emma dahil mayroon siyang bagay na maraming lalaki ang gusto. Pumasok si Maria at ang kanyang kasambahay sa klase. Kilala ni Maria si Noir at mabait siya sa kanya, hindi siya minamaliit kahit siya ay mababang ranggong noble. Pagkatapos, mayroon silang pagsasanay laban sa dating sundalo na si Elna. Hiningi ni Elna kay Noir na atakihin siya ng may layuning pumatay. Sinubukan ni Moore suriin ang kanyang kalagayan at nakita niya na malakas ito kaya madali para kay Elna iwasan ang mga pag-atake ni Noir. Mula noon, sinabi ni Alma na magbibigay siya ng gantimpala kung sino man sa kanila ang makaiwas sa kanyang pag-atake. Agad itinaas ni Noir ang kanyang kakayahang umiwas at matagumpay siyang nakaiwas sa illness attack.
Sa huli, natanggap ni Noir ang isang kahangahangang regalo na nagpasaya sa kanya hanggang tumaas ang kanyang life points ng 400 puntos. Sa susunod na pagsasanay, nais rin ni Maria na makapareha kay Noir. Nagsimula silang mag-ensayo ng magkasama, biglang naramdaman ni Maria na siya ay mahina at may sakit dahil unti-unti nang umaaktibo ang kanyang sumpa. Dahil dito, nais ni Noir na alisin ang sumpa gamit ang kanyang kakayahan, ngunit kailangan nito ng maraming life points, kaya pumunta siya kay Lola upang hanapin ang isang tao na maaaring alisin ang sumpa. Iminungkahi rin ni Lola na makipagkita siya sa isang priestess na si Luna. Kinabukasan, pumunta si Noir kay Olivia upang humingi ng payo kung paano makakalap ng life points ng mabilis. Iminungkahi ni Olivia ang paggawa ng Lucky Lecture skill, walang pag-aalinlangan. Agad nilikha ni Noir ang skill na iyon sa halaga ng 300 life points. Nasiyahan si Noir dahil napaka-epektibo ng skill sa pag-ipon ng life points. Pagkatapos nito, nakilala ni Noir si Luna, isang elf na dalaga. Ipinaliwanag ni Noir kay Luna ang sumpa ni Maria. Sinabi ni Luna na dati rin siyang hiningan na gamutin ang sumpa ni Maria, pero kailangan niyang tumanggi. Ginamit ni Noir ang kanyang kapangyarihan upang suriin ang kalagayan ni Luna. Ang pag-alis ng sumpa ay magbabawas sa haba ng buhay ni Luna na kaugnay sa lakas ng sumpa. Kung tatanggalin ni Luna ang sumpa ni Maria, mamamatay si Luna sa halip, ngunit dahil nais ni Luna na magligtas ng mga tao tulad ng kanyang ina, nagdesisyon siya na subukang alisin ang sumpa ni Maria. Sa oras na mamatay si Luna, ginamit ni Noir ang kanyang kakayahan sa pag-edit upang palitan ang pagbawas ng buhay sa pagbawas ng pera. Ngunit upang gawin iyon, kailangan niya ng mas maraming life points. Iminungkahi ni Lola na sumali sila sa harem show. Ang mga single noble ay huhusga at hahamakin ang mga kalahok hanggang sa matrauma sila. Ang unang kalahok sa kaganapan ay natrauma dahil ininsulto siya ng mga manonood. Gayunpaman, may isang grupo na nagtagumpay na patahimikin ang mga manonood at gawin silang seloso, kaya nakuha nila ang 27-0 na puntos. Kailangan ni Noir at ng iba pa na makakuha ng mas maraming puntos kaysa sa kanila upang manalo sa kaganapan. Pagkatapos, ang magandang kasama ni Noir ay nagtagumpay na mangakit sa mga manonood. Pinuri nila ang kanilang kagandahan at katawan kaya nakuha nila ang pinakamataas na puntos at tumuloy sa ikalawang hamon. Kailangan ipakita ng mga babae ang kanilang pagmamahal kay Noir. May tatlong eksena silang kailangang malampasan upang manalo. Inalagaan nila si Noir at binigyan siya ng atensyon noong siya ay may sakit at sa huli, ipinakita nila na sila ang pinakamahusay na harem. Kaya naman, nagtagumpay silang manalo sa kaganapan sa pamamagitan ng pagpapaiyak at pagpapaselos sa mga manonood. Nakuha nila ang malaking halaga ng pera at ang mga life points ni Noir ay malaki ang pagtaas. Pagkatapos nito, tumungo sila sa palasyo ni Maria. Mula pa noong bata. Alam ni Maria na may sumpa siya sa kanyang katawan at mamamatay siya pag 16 na taong gulang siya.
Ang sumpa ay mula sa isang mangkukulam na tinalo ng ninuno ni Maria. Nakarating si Noir at ang iba pa sa kwarto ni Maria. Binago ni Noir ang mga kakayahan ni Luna upang matanggal niya ang sumpa. Sa pagkakaalam na iyon, labis na natuwa si Maria at hinalikan si Noir bilang pasasalamat sa kanyang pagsisikap na sagipin siya. Nagtagumpay si Luna na tanggalin ang sumpa kay Maria sa kabila ng kanyang paghihirap, nawala lahat ng pera na nakuha nila mula sa nakaraang kaganapan. Naging mas mabuti ang pakiramdam ni Maria at kinumpirma ni Noir na wala na ang sumpa. Mula noon, nine love si Maria kay Noir, tumanggap si Noir at ang iba pa ng perang regalo mula sa pamilya ni Maria. Naguguluhan si Noir dahil napakalaki ng halaga, inirekomenda ni Emma na magtayo siya ng tindahan at magbenta ng mga bihirang materyales. Pinag-usapan din ito ni Noir sa kanyang pamilya at sila'y sumang-ayon na magbukas ng tindahan. Kinabukasan, binisita ni Noir ang isang lihim na dungeon upang makakuha ng bihirang materyales. Inirekomenda ni Olivia na gamitin niya ang skill na Underground Elevator para madaling makalipat sa mga palapag. Sabay, gumawa siya ng skill na maaaring makabulag sa kalaban upang magulo ito sa laban. Pagdating sa ikalimang palapag, nakita ni Noir ang isang malaking itim na leon. Alam niyang malakas ang leon kaya agad siyang tumakas gamit ang kanyang bagong skills, ngunit bigla itong nagsalita at humingi ng tulong kay Noir. Ang pangalan ng leon ay Toramaru. Hiningi niya kay Noir na hanapin ang kanyang kaibigan na si Michelle na nawala sa ika-6 na palapag. Naghintay si Toramaru sa ikalimang palapag ayon sa kanilang usapan, ngunit 350 taon na ang lumipas at hindi pa bumabalik ang kanyang kaibigan. Naisipan ni Noir na tulungan ito at tumungo sa ika-6 na palapag upang hanapin si Michelle. Habang papunta doon, biglang lumitaw ang mataas na antas ng mga zombies at natakasan ni Noir sila. Pagkatapos, nakita niya ang isang zombie na may maraming skills. Kinumpirma ni Noir na ito nga si Michelle, agad ginamit ni Noir ang kanyang kakayahan upang ibalik si Michelle sa kanyang tunay na anyo. Masaya sina Michelle at Toramaru na sila'y muling nagkita. Nais niyang bumalik muna sa kanyang nayon ng mga elf. Dahil hindi siya masamahan pabalik sa kanyang nayon, nagdesisyon silang maghiwalay muna at ipinangako na magkikita ulit sila. Pagkatapos nun, inanyayahan ni Noir si Toramaru na sumama sa kanya at maging kaibigan. Lubos na natuwa si Toramaru dahil mayroon na siyang pangalawang kaibigan sa kanyang buhay. Dinala ni Noir si Toramaru sa kanilang tahanan at tinanggap siya bilang bagong miyembro ng pamilya at ginawa siyang tagabantay ng tindahan. Naging mausisa si Alice tungkol sa bulaklak na tulip sa ulo ni Toramaru kaya hinipo niya ito ng marahan. Lumabas na sensitibo pala ang bahaging ito ng katawan ni Toramaru. Makalipas ang ilang araw, ang mga mag-aaral ng Hero Academy ay kumuha ng kanilang unang pagsusulit. Sa loob ng 2 linggo, kailangan nilang makakolekta ng bihirang materyales. Pumunta si Noir at Emma sa Adventurers Guild upang humingi ng payo kay Lola. Nang makarating sila roon, mayroong gulo, si Lola ay inaaway ang receptionist ng guild na si Sarah na palaging inaagaw ang mga adventurer mula kay Lola. Dahil dito, bumaba ang performance ni Lola habang tumaas naman ang kay Sarah. Kinumpirma ni Lola na tinitempt ni Sarah ang mga adventurers pero wala siyang ebidensya. Naghamon sila sa isa't isa upang ipakita ang kanilang mga tagumpay sa loob ng isang buwan.
Kapag nanalo si Sarah, kukunin niya si Noir, isa sa pinakamagaling na adventurers sa guild. Kailangan ni Noir at Emma ng mataas na antas ng misyon upang makapasa sa exam sa academy. Tinulungan sila ni Luna na makumpleto ang misyon. Nakakuha si Luna ng impormasyon tungkol sa Earth Dragon sa mga bundok. Bago labanan ang dragon, nag-prepare sila ng plano sa pamamagitan ng pagbili ng sibat, pagkolekta ng mga life points at paggawa ng Dragon Slayer skills. Sa taas ng mga bundok, humukay sila ng hukay upang gumawa ng bitag. Pumasok mag-isa si Noir sa kuweba at ginising ang Earth Dragon habang inaakit ito papunta sa hukay. Nang mahulog ang dragon, agad itong inatake ni Emma at Luna gamit ang kanilang mga sibat. Sa huli, nagtagumpay silang mapatay ang dragon. Matapos makakolekta ng bihirang materyales, pumasa si Noir at Emma sa pagsusulit ng Hero Academy. Tumaas ng malaki ang reputasyon ni Lola ngunit mas mataas pa rin ang kay Sarah. Dahil may natitira pang oras upang makakolekta ng bihirang materyales, bumisita si Noir kay Olivia upang humingi ng payo. Pinaliwanag ni Olivia na sa ikapitong palapag ay mayroong mahahalagang kayamanan. Inirekomenda rin niya kay Noir na gumawa ng magic fusion upang pagsamahin ang dalawang elemento ng mahika at lumikha ng mga bagong atake. Dumating si Noir sa ikapitong palapag na isang gubat na tinitirahan ng malalakas na halimaw. Nakita niyang mas malakas ang lakas ng lobo kaysa sa kanya kaya't nagpasya si Noir na umalis doon. Ngunit sa kanyang pag-alis, nakilala niya ang isang batang babae na isang dryad spirit mula sa isang malaking puno na ang pangalan ay Dory. Hiningi ni Dory ang tulong ni Noir para iligtas siya mula sa isang halimaw na sumipsip sa kanyang maikong enerhiya. Bilang kapalit, iaalok ni Dory ang kayamanan at ipapakita ang daan papuntang ikawalong palapag ng dungeon. Dinala ni Dory si Noir sa kanyang tunay na katawan na isang malaking puno. Nakita nila ang isang gintong alakdan na halimaw na sumisipsip sa maikong enerhiya ni Dory. Pagkatapos suriin ang kalagayan nito, kinumpirma ni Noir na mas malakas ang halimaw kaysa sa lobo at maaari nitong patayin ito sa isang suntok. Nakita ni Noir si Dory na nahihirapan at malapit ng mamatay kaya't naghahanap siya ng paraan upang iligtas ito. Hiningi niya ang payo kay Olivia at iminungkahi ni Olivia na gamitin ni Noir ang lobo bilang isang kasangkapan laban sa Golden Bee sa pamamagitan ng pagpapalit ng kanyang kakayahan. Sa huli, naglaban ang Golden Bee at ang grupo ng mga lobo. Nang mapagod ang Golden Bee, pinagsanib ni Noir ang kanyang tubig at kidlat na kakayahan upang atakehin ang Golden Bee. Matapos mapatay ang halimaw, binigyan siya ni Dory ng isang kayamanan. Ang Wind Selection na maaaring magpalakas ng wind spells. Ang isa pa ay napakamahalaga at bihirang kayamanan. Labis na natuwa si Noir at nagpasalamat kay Dory. Nalungkot si Dory dahil mag-isa siya doon pero ipinangako ni Noir na bibisitahin siya palagi. Makalipas ang ilang araw, nagsimula ang laban ni Lola laban kay Sarah. Nagtagumpay si Lola sa laban at naging reyna siya ng mga receptionist sa The Adventurers Guild. Samantalang si Sarah ay nangako na hindi na niya kukunin ang ibang adventurers pero patuloy pa rin siyang nanligaw kay Noir at inimbitahan siya sa kanyang bahay. Makalipas ang ilang araw, binigay ni Noir kay Emma ang Wind Selection at agad itong nagamit nito at nakakuha ng dalawang malalakas na kakayahan.
Pagkatapos, inimbitahan ni Emma si Noir sa isang marangyang party at nais sumayaw kasama siya. Dumalo sila sa party at napakaganda ni Emma sa kanyang damit, ngunit isang maharlika ang nagpahayag na may mensahe siya mula sa isang phantom thief na nais magnakaw ng luha ng sirena, kaya't ang mga nobyo ay umupa ng mga adventurers upang bantayan ang lugar, samantalang si Emma ay natatakot sa pangalang Phantom. Si Noir ay hinamon ng isang maharlika upang ipakita kung sino ang mas magaling sumayaw nang sumayaw siya kasama si Emma. Dahil magaling sumayaw ang maharlika, pinataas ni Noir ang kanyang kakayahan sa pagsasayaw gamit ang kanyang life points. Sa huli, sila ay nagtagumpay na manghimok sa mga nobyo. Ngunit bigla ang may lumitaw na phantom sa lugar, kinuha nito ang mga luha ng sirena at si Emma. Ang magnanakaw ay nakatakas sa party habang si Noir at isang adventurer na si Layla ay naghabol sa kanya. Nagtulong si Noir at Layla laban sa isang babaeng magnanakaw. Sa huli, napagtagumpayan nila ito. Pagkatapos, may lumitaw na phantom na nagkakunwaring kaibigan ni Layla. Ginamit ng phantom ang kanyang kakayahan sa gravity control upang pabagsakin sila. Ngunit, si Emma, na nakabalik sa kanyang malay, ay gumamit ng hangin na mahika at sinuntok ni Noir ang phantom hanggang sa ito ay mahimatay. Pagkatapos nito, pinasalamatan siya ng isang maharlika at binigyan siya ng isang tindahan bilang kapalit. Nagbukas si Noir ng negosyo na nagbebenta ng bihirang materyales. Pagkatapos, si Layla ay naging isang transfer student sa Hero Academy at umupo sa tabi ni Noir. Si Elna ay nagpaliwanag na sila ay magpupunta sa isang training camp sa isang mainit na batis. Sa kanilang paglalakbay, sila ay dumating sa isang bundok na puno ng patibong at halimaw. Si Pixie ay lumapit sa kanila at sinabing may nadiskubre siyang shortcut na daan papunta sa mainit na batis. Naging suspetyoso si Noir at nakita niya na may kakayahan si Pixie sa pagkontrol ng halimaw. Nang pumasok sila sa kuweba, tinawag ni Pixie ang isang grupo ng lizardmen upang atakihin ang mga estudyante, ngunit sila ay nagtagumpay na malupig ang mga ito. Matapos lumabas sa kuweba, nakita nila ang resort ng mainit na batis mula sa malayo. Isang lalaking estudyante na si H. Dorth ay namuno sa mga lalaki upang isagawa ang isang mahalagang misyon bilang tunay na lalaki. Ito ay ang silipin ang mga babae habang naliligo. Subalit, dahil tumanggi si Noir, tinuring siyang traidor. Nang sila ay papunta na sa paliguan, si Elna at Noir ay huminto sa kanila gamit ang mga bala ng bato. Pinalakas ni Hedorth ang kanyang mga kalamnan upang makita ang kagandahan ng katawan ng mga babae, pero sinubukan ni Noir na patumbahin si Hedorth ng matindi hanggang sa hindi siya makakilos. Biglang may tumayong lalaki at nagsimulang tumakbo patungo sa paliguan. Bagaman napigilan siya ni Noir, maraming buhay na puntos ang nagastos ni Noir sa pagtangkang protektahan ang kabanalan ng mga babae. Dahil dito, pinayagan si Noir na maligo kasama ang mga babae at nadagdagan ang kanyang life points sa 10,000.
Ang tindahan ni Noir kasama ang kanyang pamilya ay opisyal nang nagbukas at maayos na nagpapatakbo. Pagkatapos, si Noir ay naghanda na humanap ng paraan upang palayain si Olivia mula sa tanikala ng kamatayan sa tulong ng kakayahan ng dakilang pantas. Iminungkahi ng dakilang pantas kay Noir na pumunta sa 15 palapag ng dungeon. Pagkatapos nito, sina Noir at Emma ay nagpunta roon. Nang marating nila ang 15 palapag, sila ay nakaharap sa isang kopya ni Olivia na kumakatawan sa tanikala ng kamatayan. Hindi lamang siya malakas, sila ay nahihirapan na labanan siya. Buti na lang ay nakatakas sila mula roon at nakasalubong ang tunay na Olivia. Hiningi ni Olivia kay Noir na huwag lumaban sa pekeng Olivia dahil malakas ito. Ngunit gusto pa rin ni Noir na iligtas siya. Sa wakas, natuklasan niya ang isang paraan upang talunin ang pekeng Olivia gamit ang kakayahang sacrifice. Ang kakayahan na ito ay nagpapataas ng pisikal at mahikang kapangyarihan, ngunit ang ibang mga kakayahan ay mawawala. Pagkatapos nito, biglang lumabas ang pekeng Olivia mula sa dungeon at nakaharap si Noir. Bagamat ginamit ni Noir ang kakayahan ng sacrifice, madali siyang sinugatan ng pekeng Olivia at naging walang kapangyarihan. 200 taon na ang nakalipas, nakilala ni Olivia ang isang batang lalaki na kamukha ni Noir. Gusto niyang maging alagad ni Olivia, bagamat paulit-ulit siyang tinanggihan ni Olivia, hindi siya sumuko at palaging humihingi ng payo kay Olivia upang maging mas malakas. Isang araw, namatay ang batang lalaki dahil ipinagtanggol niya ang isang bata mula sa isang halimaw. Dahil sa insidenteng iyon, sinisi ni Olivia ang kanyang sarili dahil hindi niya ito itinuro ng maayos upang hindi mangyari iyon. Si Olivia ay nabilanggo sa isang lihim na dungeon ng 200 taon hanggang sa wakas ay makilala si Noir. Nagpasya siyang ibigay sa kanya ang kanyang kakayahan at turuan siya kung paano gamitin ang kapangyarihan upang hindi siya matulad sa batang namatay noon. Nang ihanda ng pekeng Olivia na patayin si Noir, bigla ang dumating si Emma at ang iba pa upang iligtas siya. Ngunit hindi pa rin iyon sapat, kayang talunin ng pekeng Olivia ang lahat. Isinugol ni Noir ang lahat sa isang atake gamit ang kakayahang sacrifice, at ginamit ang lahat ng kanyang life points. Nagtagumpay siyang masugatan siya, ngunit ginawa ng pekeng Olivia ang kanyang balat na matigas. Naging galit siya at sinimulang suntukin si Noir, handa siyang patayin si Noir gamit ang isang apoy na spell habang hindi sumusuko si Noir. Nagtagumpay siyang tumawid sa mga apoy at umatake direkta sa ulo ng pekeng Olivia. Sa wakas, nagtagumpay siya sa pagtalo ng pekeng Olivia habang ang tunay na Olivia ay naligtas mula sa tanikala ng kamatayan at sila ay maaaring mabuhay ng mapayapa. Ilang araw pagkatapos, ang negosyo na pinamamahalaan ng pamilya ni Noir ay maayos na tumatakbo. Si Noir ay sobrang saya dahil sa mga magagandang babae na laging nag-aalaga sa kanya araw-araw.
At pakilike naman ang ating mga video lalo na yung mga bago para naman tuloy lang tayo sa recaps dito.